Puta.
Good morning guys! Napakaganda ng gising ko mga kaibigan. Ito, subukan uli natin mag-fishing. Ito, gamit natin ang bago nating makina na Daiwa Legalis 2500. Wow! Right, tas ginamitan natin to, nilagyan natin ng spool ng line na 15 pounds KastKing at leader line na 25 pounds fluorocarbon. At saka itong lure na pinamigay ni Shopee sa atin. At syempre, ang ating legendary customized rod. Ayan. Itong rod na to yung ordinary lang, pinalitan natin ng mga ring guide dahil nabubulok na. Ito namang tip, ito yung galing sa Pioneer Mirage. Ayan, nasira na kasi yung kaya kinabit natin dito. Tapos yung mga ring guide nito, pinagpapalitan na natin yung mga nasira. So, yun. Kaya naging customized siya. Okay. Pero marami nang inahon to, naka-harvest na to. So first cast tayo mga master. Parang so swerte tayo ngayong araw, pakiwari ko lang. Napakaganda magbigay ng sobra.
Puta.
Sabi ko swerte, malas naman yata pala. Mukhang matindi pa yung pagkakakapit ng hook dun sa sanga pa mismo tumusok, hindi dun sa dahon lang. Patay <laughs> tayo rito sa unang cast natin mga ay! Ano? Didesisyonan ko na to, pamimigay ko na to. Donate na natin to. Sabay uwi. Shit. Kundi lang malalim to, lulusungin ko to eh. Bukod sa malalim to, mabaho ito eh.